Hello guys! Kumusta kayong lahat? So ngayon guys ay may panibago na tayong video. Ah, itong video na ito guys ay nagawa ko ito dahil sa ating isang commenters na nag-comment, try to credit to bank, sa ating video na how to send money in Philippines. So, si, uh, siya pala ay si uh, J P Joy Huete Arana. Thank you so much, uh, J P Joy, sa pag-comment, and let's watch this video.
Okay, ngayon i-click lang natin itong Saudi Investment Bank or S A I B. And then, uh, at this point guys ay time to log in na. Ilagay natin itong ating uh, username and password. Ayun, after natin mailagay yung ating username and password, click natin itong login. Alright, at this point guys ay makareceive tayo ng O T P from Saudi Investment Bank or S A I B. Ayan, ang O T P one three zero three. Ilagay lang natin dito sa authorization code and then click natin itong proceed. So ayan guys, nandito na tayo ngayon sa ating uh, mobile banking. So click natin to guys yung send money. So ayan, nakapasok na tayo. Ay click natin sila yung option kasi marami tayong nakaregister na pangalan kaya yun ang lumalabas. Pero pag isa lang yung na-registered natin kaya lalabas yun kaagad. Ayan, nakaselect na tayo. Scroll down lang natin ito guys. Ayan, scroll down. And then transfer currency, currency eh, pipili lang kayo dyan kung saan dito sa dalawa yung ano gusto nyo. Pero gusto ko reals, uh, yung ano ko ipapadala. Ayan, i-type ko ngayon yung reals, kung magkano yung ipapadala ko. After ko ma-type guys, ang ipapadala ko, ayan, select nyo ang views uh, exchange rate kasi reals yung ipapadala ko eh. Gusto kong makita kung ilan yung palitan. Ayan, i-click ko lang itong views exchange. Ayan po ang ano, ang palitan na aking ipapadala, twenty-six thousand four hundred eighty-two. And then exchange rate is fourteen point eight two. So ayan, uh, click natin itong terms and condition and then click transfer. Ayan, after natin maklik ang transfer ay makareceive tayo ng O T P. O T P na naman again. And then, ayan, O T P, lagay natin ito ang O T P authorization code one one four six and then click proceed. Ayan, after natin mai-click yung proceed, uh, tapos na tayo magpadala. Ayan na po ang details. Pwede nyo yan screenshot. Ito po yung mga beneficiaries natin, yung details. Ito pala guys, yung total amount na sa peso at ito yung charge dito sa ibang bansa. And then, ito yung uh, rate, uh, fourteen eighty-two. Paalala guys, mga two months pala ito nga hindi ako nakapagpasok ng pera galing abroad.
Kaya after five hours hindi pumasok. After ng eleven hours ay ni-check ko. Ayun, pumasok na siya. Uh, naka-receive lang ako ng twenty-six thousand three hundred sixty-two pesos. Mayroon tayong one hundred twenty pesos na deduction sa pag-receive ng ating bank account. Ang tanong, uh, kuya, paano nga ba mag-register ng pangalan sa ating papadalhan doon sa Pilipinas? Easy lang yan guys. So open muna natin yung ating mobile banking. Ayan, naka-open na tayo. And click natin itong Flex Transfer Beneficiaries. Ayan. So after natin may click, ayan, sa itaas may nakapangalan na Create Beneficiary. I-click lang natin yan ang Create Beneficiaries. Ang ating pag, ang payment type ay mayroong dalawang option, ang credit to bank account. Ayan, sa mga bank account niyan. And cash country, counter. Ayan po ang like Palawan, Cebuana. Ayun, click natin yung bank account kasi bank yung papadala natin. Ayan, so sa itaas may, may nickname. Kung wala kayong nickname, ilagay nyo lang yung, ang inyong pangalan. Pagkatapos ng nickname, ayan, click bank, uh, network, find bank. Click natin ang find bank. And then, ayan, lagay natin yung pangalan ng inyong bank account. After natin mailagay yung pangalan ng inyong bank account, pwede rin hindi nalagyan itong branch name. Pero sa akin nga case ngayon, nilagyan ko. Ayan. Ah, sana, ayan, after na malagay yung ano, click ko yung sana yung search. Kaso nga lang, nakalimutan ko pala sa itaas. Lagyan ang country. Ayan, select bank country. So, select muna natin. Ayan, select natin Philippines. Hanapan natin Philippines. Ayan. After natin mag-click yung Philippines, scroll down konti and then search. Click search. So ayan, after natin mag-click yung search, ay scroll down konti. Ayan, sa ilalim makikita ang ni-search natin na bank account, ang ating bank account. And then automatic siya nag-fill up sa ating ano, fill upan. And then scroll down natin konti and then uh, lagay natin ang mga personal details ng ating papadalhan. Ang pangalan, middle name, uh, eh, at saka kanyang last name. Uh, <clears throat> Siyempre, uh, ang kanyang bank account number, hindi kailangan din niya ilagay din kasi yun ang uh, lipatan natin ng pera. Kanyang bank account. Ang itong address ilalim guys, pwede na din ninyo ilagay ay Philippines. Philippines. Pero pwede na rin hindi siya lagyan. Pero sa, ay lagyan talaga yan guys. Philippines ang ilagay dyan. Sa ano. Tapos, uh, telephone number.
Ang telephone number na inyong papadala niyan guys ha, kasi magte-text yun sa kanya once na magpadala kayo, magpalipat kayo ng pera. And then, currency, kung anong gusto mong pumasok doon, peso, lagay mo ng peso para automatic at maging peso doon sa kanya. So, ito, remittance family. Ayan, select ko lang remittance family or study, medical. So, relationship, alagay ko family. And then click uh, terms and conditions. After this, uh, proceed. Scroll down konti and then proceed. Ayun. So, makareceive na naman tayo ng authorization code or O T P from Saudi Investment Bank. <clears throat> So, ilagay lang natin dito ang one one two two five and then click proceed. Paano nga ba mag-activate sa ating beneficiary? Ang pag-activate ay may dalawa tayong option. First, uh, ito yung si Saudi Investment Bank ang tatawag sa iyong na cellphone number. And then, kailangan mo lang dito yung ikama mo. And then, second option, uh, kung ito ang gusto mo na i- i-activate uh, through your A T M, or ikaw mismo ang tatawag doon sa bank, sa bank, sa E C P nila. So, ayan, scroll down lang natin konti and then i-click natin ang proceed. After natin maklik yung proceed guys, ay tapos na tayo mag-register. Ay tapos na tayo. Ngayon, i-activate na natin. Uh, tatawag ngayon si Saudi Investment Bank sa ating cellphone number. So, hintay lang tayo. Ayan, tumawag na. Ang gawin natin, i-answer natin ito and then prepare ng ating ikama number dito sa ibang bansa natin. And then, i-click natin tong loudspeak para marinig natin. Kahit para magta-type tayo dito sa ano, keyboard, ay marinig natin ka kung anong sinasabi niya. Ayan, nagsabi siya na ano, ilagay daw ang ikama number. So, sa ngayon, naglalagay ako sa ikama, ikama number ko ngayon. And then, after ko mailagay yung ikama number ko, ay may pinapili sa na dalawa, one or two, i-press ang one, i-activate. So, one yung ano natin, i-press. And then, yun, okay na. Tapos na guys. Na-activate na natin guys, pwede na tayo mag-send ng money sa kanyang bank account.